Nakikipaglaro na siya. <laughs> Yeah. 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 Ah. Mingming. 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 Baka makamot ako. Mingming. Maharot tong aking alaga eh. Mingming, aray. Magkalmot. Uy. Mingming, aray. Naabot yung kamay ko. Eh, talino mo ah. Buti hindi ito malabala. Natalab yata. Matalim yung kuko niya. Nagasgas oh. <laughs> Muntik na mo. Ang kulit mo. Ang kulit mo. Ang kulit mo. Ang kulit mo. Ah, ang kulit mo. Ang kulit mo. <laughs> Ayaw niya nang ginagalaw sa buntot. Ah. Yeah. Yeah. Yung buntot niya yayako-yako yun. Ayaw yung gagalawin sa buntot. Ah, yaya. Ayaw yung gagalawin sa buntot. Mm. Mm. Ah, sige, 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 sige. Kala mo ah. Kala mo ah. Yung buntot mo, yayako-yakoy pa. Ayaw niya nang gagalawin sa buntot. Ah. Stop na. Stop na. Stop na, Ming. Ming, tama na. Tama na. Tama na. Tama na. Tama na, Ming Ming.
Tama na, Mingming. Mingming, tama na. <laughs> Hilamos na siya. Tama na, huwag mong ano yun. Oh, <laughs> akala ko ka. Tama na. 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 Aray, tama na. Tama na. Akala niya. Tama. Loko to. Loko. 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 Akala nilalaro pa siya. Ayan o, laro na siya. Laro siya. Kung ako naman, asawa, pipiliin ko ang Mingming, Mingming, Mingming. Masakit ka makakamot, Mingming, nakikipaglaro siya. Gusto niya maglaro. Gusto niya maglaro. Uy, gulat ako sa'yo, Mingming ah. Gulat ako sa'yo ah. Loko ka ha. <laughs> Loko ka ha. Laro na siya.